Tumaas na ang bentahan ng palay. Ito ang nakuha nating presyuhan na inilatag ni Planning Officer two, Mister Aris Ocampo ng Office of the Provincial Agriculturist ng Lalawigan ng Quezon ng ating makapanayam ngayong araw. Makapagbibigay ang presyo ng tuwatsya sa mga magsasaka. Sa data mula sa D A Provincial Rice Program na ipinakita sa R M N Quezon Provincial Correspondent ng Quezon O P A, ay halos naglalaro sa nineteen pesos hanggang twenty-two pesos ang presyo ng sariwang palay, habang ang tuyo naman ay pumalo sa twenty-two hanggang twenty-five pesos. Pumapabor ang presyo ng palay sa mga magsasaka sa opinyon ni Mister Aris Ocampo. Narito ang kanyang pahayag.
Uh, favorable sa kanila kasi uh, mas mataas yung uh, kuha sa kanila eh. Compared with the, the mga previous years po, nasa <clears throat> fourteen to sixteen yung sariwa. Tapos ngayon, yung tuyo dati hanggang nineteen, mataas na yun. Pero ngayon sir, ang, ang tuyo umabot as much as as high as twenty-five.
Kasama mo sa R M N Quezon Province, Edgardo Maceda, TatakRMN.